Ayan, sa, sa oras na yan eh nag-dive na ako. Sa ang pwesto na to ay ang corals, ano, uh, corals place, kung saan makita yung mga maraming corals, mga isdang naninirahan dito. Yan, sa part na yan, na video ko yung bandang ilalim ng aming uh, cottage o balsa. Mapapansin dyan na napakaraming isda sa bandang ilalim nito. So yan, buhay na buhay po ang, uh, ang mga corals dyan. So nagsisilbing tirahan ng ating mga, mga lamang dagat. Yan, sa part na yan makikita na may tali ako. So tinali ko ang aking sarili for safety purposes na rin para, para hindi ako maanod ng dagat kung sakaling mapalakas yung current nito, yung alon. So yan, uh, sa part na to makita na may mga isda talaga na nag, uh, nagpwesto sa ilalim ng aming balsa. Dito sa, sa eksena na to, tinanggal ko ng aking tali. So yan na, nakatanggal na ang aking tali kasi sinubukan ko ng maglangoy-langoy na walang tali para ma, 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 matest ko rin ang aking sarili kung kaya ko mag-swimming uh, sa open water. So yan, sa part na to, iikot ko yung camera ulit para makita yung mga, mga isda na talaga namang napakaganda ang makikitang malapitan ng ating camera. Yan, sa bandang ilalim yan, may mga maliliit na isda. Hindi ko alam ang mga pangalan ng mga ito. Hindi naman siguro ito ang tawilis na pinagmamalaki ng Tagaytay. So ito, sa Calatagan, Batangas po ito. So yan, pa-swimming-swimming lang. Mapapansin ang mga buhay na buhay na tahanan ng mga isda, ng mga corals. So masarap mag-snorkeling dito kasi uh, malinaw na malinaw ang tubig, tapos uh, ma maraming isda talaga ang makikita. Yan, sa puntong yan, tinututok ko ang aking camera sa ilalim ng bangka. Mapapansin na nakaangkla ang aming bangka para hindi ito uh, maalis sa pwesto. So ito po, ito po yung experience ko dito sa Calatagan. Eto naman si Kuya, nakita namin. So palangoy-langoy siya. Tapos na kaming bumili sa kanya niyan. So galing siya sa isang bangka na sa kabila. Makita na napakalalim. Grabe si Kuya, kahit siguro mahal ang paninda niya, mabibili dahil sa ginagawa niya. Yan. Grabe. <laughs> Okay, dito naman ang oras para sa fish feeding. So, makikita rito na nag-ipit ng tinapay ang ate ko para magsilbing pain sa mga isda. So, makikita naman, mapapansin na ang mga isda ay lumapit sa kanyang paa para makain ng tinapay. Okay, ayan <laughs> sila. Napakarami, grabe. So, makikita talaga rito kung gaano karami, kung gaano kaganda ang ilalim ng dagat nitong Calatagan. So, ayan ang aming ang cottage. So, napakaraming isda. So, yun nga, uh, kitang-kita ang aming saya sa napakagandang experience na ito na pagpunta namin dito sa floating cottages ng Calatagan, Batangas. So, maraming salamat po, Calatagan.